Ay, ang ganda ng pwesto niya, oh. Oh. Ano? Ano ka dyan? Ginagawa mo dyan? Ha? Nakatutulog? Ha? Saan ka tutulog? Sagot! Abay, ayaw umimik. Papakyut pa eh. Tsaka matutulog. Ay, ina ka pa eh. Pagkakaganda ng iyong pwesto. Aba, tinalikudan ako. Aba, kana ari naman ang inahin. <laughs> Sa ibabaw ng divider. Ang aking mga pusa, oh. Kanya-kanya sila ng trip. Yan guys, kanya-kanya sila ng trip. Sa ibabaw ng divider. Ang inahin. Oh. Ay, kiramdam. Mga antok na. Dalawa, ayaw pang matulog. Lakas tama pa sila. Nakapwesto na yung mag-ina sila ay lakas tama pa oh. Ay, ano pang gusto kaya? Di pa sila masaya sa sandamakmak na pinakain. Hmm. Hmm. Ano itim? Huy, itim. Saan ka pupunta? Hmm? Ay, putaris naman. Ay, kainaman na ito si Luna. Namamatak, Luna. Makatama ka. Ayan. Hi. Sleep na ikaw. Sleep na. Sleep na ikaw. Ikaw daw ang mabait eh, sabi ni ate. Huy. Sleep na ikaw. Hmm, isa oh. Ming Ming. Ayun. Sila nang upuan yung isa. Sa kaitiman, di makita. <laughs> Maitim, maitim, maitim. <laughs> Hindi nyo guys makita ano. Ay oh, sinisipat din namang maigi ang camera eh. Yan guys, ang mga pusa. Hindi pa magsitulog. Ayaw pang ano. Ay oh. Ang isa oh, nasa ibabaw ng divider. Ay, namamatak ang mga mga nasa ibabaw, namamatak. Ay, kainaman na. Hmm? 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 Ano ga? Baba ikaw. Hmm, ay, yung isa. Ah, doon, sa ibabaw. Ayan, nangingibabaw din. Oh. Yan.
Ang lakas ng tama ng mga pusa ko ito. Ano lang guys. Pasilip ko ba? Nagpapainat-inat na oh. Tutulog ka na. Sleep na. Good night. Good night, Ming Ming. Good night. Night night.